Hi guys! Welcome back to my channel! Ayan, kahapon nga, nakita tayo. Ayan, ito na lang ang ating gagawin, ang madamdaming reaksyon ni Kim Chiu, ni Jhong Hilario at ni Ion Perez nang tawagin ang kanilang grupo bilang champion ng Magpasikat 2023. No question naman dyan kasi ang ganda talaga ng concept ng kanilang team. O diba, yung kanilang ipinalabas, ang ganda at marami ang naiyak mula sa puso talaga. Pero ang gagaling din, lalo na ang kay Vhong Navarro, Team Vhong Navarro, Jugs at Teddy na palabas. Ang galing din. As in, grabe lahat sila magagaling. Pero talagang pumaibabaw ang grupo ni na Kim Chiu. Kaya congrats, lagi si Jhong Hilario talaga, laging champion yan sa Magpasikat 2023. So sa lahat ng winners sa Magpasikat 2023, congratulations! Hanggang sa muli, bye-bye! Always remember, wag po tayo paka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!